Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kasama ko pala aking kuya.
Hello guys! Dito tayo sa madilim kasi tahimik lang daw kami sabi nila eh. Sinong nagsisit Malidon Chin? Pa-subscribe po, pati pa-notification bell. Pa-like na din po. Sinong nagsisit Malidon? Charot. Seki, Seki, asan yung singsing mo?
Ah, ito.
Seki, ano, saan tayo pupunta?
Gino. Doon kila Ate Kyra.
So yun guys, pupunta muna kami sa kabila.
Para
Hi guys! Kasama na nila ako.
Parang teleport na.
Laro tayo.
Teleport kami.
Laro tayo.
Ano lalaruin natin ngayon?
Batuan.
Bato. Ay, tignan mo, sige, tignan mo. May magic ako ulit sa'yo.
Seto, Seki.
Wag, wag, wag natin siya di ba?
Oh, sige.
Ano tayo, laro tayo.
Ano lalaruin? Ay, topic, pipitikin.
Sige.
Di ba, kunyari, pag papel, pag papel, gaganon. Uy, teka lang.
Lima ang lima ang pipitikin.
Uy, pag papel, Oo. Tapos pag gunting.
Alam ko, pag ganito, 10.
Oo.
Yun. Bato, bato.
Uy, isang bagsak lang.
Isang bagsak.
<laughs> Mga laundry, no?
Siguro huwag masyadong malakas.
One, two. Yan. <laughs> One, two, three, four, five.
One, two, three, four, five.
Ah, pagtripan lang pala to, ah.
Ako na.
Isa.
Dalawa.
<laughs> Dalawa. Isa. Uy. Dalawa.
Amin na, amin na. One, two, three.
Sakit.
Three. Three.
Yung sa iba naman, dito naman.
Dito, dito na.
Five.
Ah!
Ayoko na.
Wait lang, guys.
Tara kay, ay sige, bato-bato pick muna tayo.
Pura pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Uy, <laughs> lima nga lang.
1. Uy, tama! 5.
One, ta. One, ta.
Ako naman.
Oh. <laughs> Ako muna, sige.
Sige.
1, 2, 3, 4, 5.
Teka lang.
Wa. <laughs> Magka, sa susunod.
Muna na, oh, ayoko na.
1, 2, 3, 4, ay, 5.
Ah, ganyan. Seki ah.
Seki, tara. Ah, Seki, tara.
10. Uy, dito.
Dito.
Oo, wait lang.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oo na. Ouch.
Tara na.
Isa. Dalawa.
Tara na, ya, wag nang ganyan laro na. Nana Seki, lilipat po kami, guys. Lilipat.
Wait lang, wait lang. Ako na, wait lang. May gagawin kasi ako.
Ako pahawak din ako.
Oh, may gagawin kasi tayo dyan. Ayan. Yan lang. Alam daw. Ano lalawin natin?
Ano, game, ako magtatanong.
Halo, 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 halo.
Hindi, dito, dito mo lang. Yan. Yan. Yan, magtatanong ako sa inyo. Sinong idol niyo sa TikTok? Ikaw muna, Seki.
Sige. Ang idol ko sa TikTok ay si...
Lakas mo naman.
Ang idol ko sa TikTok ay si... Sino ba to? Si Sally Mash.
Seki Mash.
Idol ko yun.
Ikaw.
Si Biker siya. Si JR.
Okay.
Gear.
Ako si yung mga Bini. Fans na fans ko sila.
Okay, isa lang. Isa lang.
Ba, sinong...
Ako magtatanong. Sino pinakamaraming likes?
Hindi, huwag yun.
Ay, hindi. Ito.
Ay, ito.
Sino ang pinaka-idol mo sa Bini?
Yun o.
Ito, Mike, Mike.
Gusto ko tayo.
Mike.
Ano, si Colet, si Malo, si Stacy, tas si Gwen. Yun.
Ayun lang. Ayun lang.
Ang Bebe, pati ano.
Ikaw, Seki, sino yung crush mo sa Bini?
Makulit.
Wala, wala, wala.
Walang crush-crush.
wala. Pero,
Sige, wala.
Hindi man.
Ano, ano, ano?
Ako mas, sino mas maraming followers? Sino?
Carlino Cambao. Kasi nanalo siya sa awarding ng
Alam mo, Mali.
Tama, tama.
Alam mo si Bini. Top 1 na sila sa Bini. Top 1 na yung Bini.
Top 1.
Ah, top 1 ba sila?
Top 1 yung mga Mr. Beast.
Hindi ah. Top 1. Pinaka-top na ano. Yung Bini.
Bakit yung Bini?
Sing sing.
Ano oras na?
Sing sing.
10:39 pa lang.
So, yun. Siguro, eh,
Kanino naman ito yung cellphone? Kanino to? Kay Seki?
Hindi. Wait lang guys ah. Oh, sana hindi kayo nahilo.
Game, game. Ano ang pinakaayaw niya sa tao?
Kasi ito muna.
Seki, ikaw.
Ayoko na pinaka bad boys.
Bad boys o bad girl?
Hindi, kahit ano.
Bad boys. Bad boys at bad girl.
Anong ayaw Sa lalaki?
Sa akin, ayoko.
Wait a second.
Sa lalaki. Ano, sila umiinom ng alak tapos nagsisigarilyo.
Tama naman. Ay, sa babae.
Sa babae. Ayoko masungit. Saka matamad. Uy!
Ikaw, Luis, ikaw.
Ayoko sa lalaki. Ayoko sa lalaki yung ano.
Ano?
Lahat ng bisyo. Ginagawa. Para sa babae, maliban kay Lati Nini na, maliban sa matataba dito.
Mami! Mami!
Sige boy, sige. Uwi na ako. Ayoko lang sa babae. Mataba. Yung bigla ka na nang gaganon eh.
Mas maputi ngipin ko.
<laughs> Tignan mo, tingin nga kami.
Sige, sige, tignan mo.
<laughs> May dilaw ko dito.
<laughs> Ikaw nga rin.
Ayun o, ate.
Ako.
Game, game. Ako, ang ayoko sa lalaki yung bisyorero.
Sure.
Tapos, bad boy.
Oo, yan yung din yung sinagot ko.
Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Wala ako kasing cellphone. Ay, di ka kasi nag-open lagi, no?
Uy, ikaw na, ikaw na.
Ang ayoko sa lalaki yung nagiinom. Tapos, nagyoyosi.
Uy, yan din sinagot ko.
Tapos, ano, lahat ng bisyo ginagawa, pati pagsusugal. Ako, tas sa babae, ayoko sa babae na para sa lahat. <laughs> Hindi, ayoko talaga sa babae yung ano, yung abalo-balo ko yung Julius.
Napapagalitan ka.
Ayoko sa babae na para sa lahat. Para hindi kuya eh. Hindi, ayoko talaga sa babae yung marupok. Tapos, ano, Jejemon.
Digimon.
Hindi naman sa binabackstab kayo.
Tapos, meron pang isa. Meron pang isa.
Ayoko na, hindi.
Mayabang.
Ayoko ng main character, yung ano, main character na babae.
Bida-bida. Yung bida-bida, no?
Tapos ano, ayoko rin ng ano, ng ba't na ako rin?
Ako na.
Wait lang. Yung lagi akong sinusundan, ha?
Masungit.
Ayoko sa babae na para sa lahat. Para kang si kuya. Tapos gumagat. Nakalimutan ko na yung kanta.
Ako naman, ako naman.
Sige, bato-bato pick tayo.
Hindi, mamaya. Ato, ako na. Anong mas pinakamagandang ninja? Bilis. Sagot. Sagot. Bilis.
Kawasaki.
Ha?
Kawasaki.
Tama, tama. Ikaw, anong sasagot mo?
Ninja H2R.
Yeah.
Mas maganda yung akin.
Akin Ninja H2 bike.
Ano, magbabike ka lang?
Ayoko sa babae.
Eh?
Ang adik daw yun. Ganito. Ganun.
Kagar. Oh,
Wait lang. Alam ko na paano natin ito isi-set up.
Hey, better camera, bro. Better camera.
Dati nasa billboard, ganun na yung halaga. Ngayon, cheat code, pare, ganun talaga. Walang halong cheat, boy. Kuha sa gubat, kuha pera o sa camera. Kumikita ka pagka natuto ka na. Kota yung mix na namin, hindi bababa.
Tiki, tiki, tiga ka.
Oo, sige.
Dito na lang kayo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Mauntog pa kayo sa ginagawa niyo. Mga Red Boys, masyadong mainit.
Off na kaya na. Off na.
Ano, ilang?
Off na natin. Try. Off na natin. I-record na natin.
Mga Red Boys, masyadong mainit ang init.
Tara, i-record na natin.
Sige, record mo.
Bye, guys.
Bye.
Ayan, bye. Bye, guys. Kita na lang tayo bukas.